Hello sa ating mga kababayan, kumusta po kayo? So, ngayon lamang po kita nagabalik sa ating live update sapagkat nagkakaroon tayo ng problem sa ating linya ng komunikasyon.
Grabe oh.
Tanim ni ano.
Ito, landscaping, ayun no.
Ayun oh, wasak-wasak ang Kapitol.
Ay pa naman ay ayaw ipakati.
Ayan, so ayun, dami rin doon ano.
Ayan oh, yung tindahan niya oh.
So, tindahan niya, may luyat na saging. So, magandang araw po sa ating mga kababayan. Kumusta po kayo? Ano, medyo malungkot. Ito po ang aftermath ng bagyong Quinta dito sa ating lalawigan. Partikular dito sa bayan ng Boac. Ito mga saging. Ayan no.
Ayan o, wasak-wasak ng saging oh.
Pakita natin no. Picture natin yan. So, current setup. So, ito yung epekto ng bagyong Quinta dito sa ating lalawigan. Maraming nagatanong ano ng mga kababayan natin, kumusta po ang bayan ng Santa Cruz? Ito, aking ako ninyong ano, baha pa, kasi tumba ang mga puno. Oh, sayang ano. So, ito yung current situation natin dito sa barangay. Ano dito? Barangay Layla, ano ito? Anong barangay nga ni ito? Hindi ko alam kung anong barangay ito so far. Hindi rin alam ni Tito. Ito! Hindi.
Bambangalon.
Bangbangalon dito sa Boac. Bangon, Marinduque, medyo malungkot. Ang daming nagkasira o nagkatumba. Si Edward. <laughs> Edward. <laughs> Ayan, so set up ko lamang yung aking computer, ay yung aking SLR para makita natin. Nawasak ang aking bahay sa puting buhangin. Yan, so ito ho ang current situation. Ito, nabaha pa oh. Aftermath ng bagyong Quinta sa lalawigan ng Marinduque. Partikular dito sa Bangbangalon, o mas alaylay na po ito.
Laylay na to.
Mag-standby po kayo sa aming live feed. Hanggat mayroon po tayong internet connection ay ipadarating namin sa inyo ang latest update dito po sa ating lalawigan. Laylay na po kita, nasa laylay na kita sa mga oras na ito. Ngayon po ay tumigil na ano itong bagyong, itong ulan, itong mga pag-ulan. Kaninang umaga naranasan natin yung dire-diretsong mga pag-ulan. Pero sa kasalukuyan ho ay tumila na. Ito yung kay Speaker, ayan no.
Kitang-kita na nagawa
Oo, kay speaker.
Kay Rosel.
So, ngayon ay tumila na.
Nawala lahat ng ano.
Oo.
Kitang-kita na. So, yung nagawa ni Kong dati hindi
Kitang-kita na. Ang ulan, pero hindi pa rin po nabalik ang supply ng kuryente sa kasalukuyan, kaya medyo
Ang dami nang natumbang mga
sa dami ng mga natumbang mga poste, lalong-lalo na sa bayan ng Torrijos, kaya medyo challenging at Santa Cruz, kaya medyo challenging ho ang ating linya ng komunikasyon.
Santa Cruz.
Kami po ay humihingi ng tawad, pasensya sa ating mga kababayan dahil ang daming nagapadala, nagapaabot ng mensahe sa atin, nagatanong kung bakit hindi daw tayo nakapag-update mula kagabi. Siguro mga alas 11 na ulit kita nakapag-update kanina dahil wala po, bumagsak ho ang aming internet connection at nalobat na rin kami dahil wala naman kaming generator. Ano ito?
Yan, mga pakita mo yung nagalinis pa.
Ang current setup.
Oh.
Yan, so nagalinis pa rin yung ating mga kababayan. Yan, so set up ko lang. Sana okay yung ating internet signal, ano. Kumusta po kayo, mga kababayan? Aha. Dito may natumba dyan sa bahagi na malaking puno kanina, nakita natin pero inalis na ito. Ito, maraming mga natumbang mga puno dito.
Yan, oh.
Yan.
Yan.
Ayan, oh,
Marami mga puno ng bulak. Wala lang kitang ano. Yan, so nagkatumba na. Yan, so ang challenge namin ngayon ay wala pa rin kaming kuryente, kaya nagatipid din kami para makapagbigay ng update sa inyo. Yan. So, kumusta po kayo? Madiretso po kami, umantabay po kayo dito dahil maparoon din po kami sa bayan ng Torrijos ngayon. Madadaanan po natin ang bayan ng Buenavista at bayan ng Gasan. So, hindi pa makapagbigay sa atin ng update.
Yan, oh, mga wasak-wasak.
Ito, mga ay, nagkawasak ito, picture natin. Ano? Picture natin, kita nyo po yung mga kable ng Marelco, sira dito sa bahaging. So, matatagalan pa siguro ito. Wala po bang signal? Wala pong signal ng smart, ano, pero sige. Yung dagat, oh. Saglit, pakita ko daw muna yung dagat. Kung gaano yung lakas ng dagat sa kasalukuyan, ano. Medyo mabilis lamang, pakita lang natin. Ngayon lamang ulit ako nakakita ng dagat. Ito yung sitwasyon ng dagat dito sa may Ayan. So medyo tahimik na ang dagat. Pakita ko sa inyo. Yan, ito yung dagat. Pero kulay ano pa, kulay brown pa ang dagat. Ah, malakas pa ang dagat. Ngayon lang ulit ako nakakita ng dagat. Ang tagal na. <laughs> Bali 3 weeks na ako hindi nakakauwi sa Torrijos. Ay, kaya ganito ho. So, yan ang current situation ng dagat natin. And then, yung mga kable ng Marelco, nagamadali po kami dahil mapunta kami sa bayan ng Torrijos. So, yung mga kable ng Marelco, nagkasira rin. Ito, kasama namin ang Dream Favor, nagaikot kami. Ito ang kasira ang kable ng Marelco. So, ito ang problema dito, kaya pala hanggang ngayon wala pa kitang kuryente, nagkasira ang kable. Yan ang challenge natin dito. Yan. So, umantabay po kayo dahil medyo magulo lamang ho ang ating ano. Umantabay ho kayo dahil paparoon ho kami sa bayan ng Gasan sa Torrijos. So, maraming salamat sa ating Sun Cellular. Nakalimutan kong lagyan. Brought to you by, ito oh. Nakahampay ang mga ano, ang mga kable. Yan, nakahampay oh. Kaya wala kitang matatagalan pa siguro ito. Siguro mga isang linggo. Yung cable ito.
Cable lang yan.
Ah, oh, cable pala ito. Nagkatumba ang mga puno ng niyog. Ay nako, saging kita natin ang lubos na naapektuhan, agrikultura. Ay nako, kawawa naman ang ating mga kababayan, mga magsasaka.
Hindi pa nakakaraos noon.
Dahil hindi pa kita nakakaraos, pero ayan na naman. Ay nako. So ito ho ang current weather condition ngayon dito sa ating lalawigan. Medyo magulo lamang po at medyo wiri-wiri ano ang ating report dahil ito tinamaan, ay natumba yung Marelco, poste ng Marelco, dahil sa hindi ako nakagimbal, pero okay na yan. At least makapagbigay kita ng report. Hindi po kita agad nakaano kanina, nakaikot dahil may mga lugar na hindi po passable dahil naghambalang yung mga poste, mga puno na natumba.
Maraming bagsak na puno. Puno.
Plus wala kitang internet kanina. Buti na lamang bumalik na po yung Smart. So yung Globe ko hindi pa functioning sa ngayon. Ito ay malakas para pala ang ano, oh, dagat oh. So malakas pa rin ang dagat. <coughs> Itong area na ito hanggang dito nilipat nila yung kanilang mga bangka. Yan, ito na yung Marelco, bahagi ng sa may ano nga ni itong barangay?
Hato.
Ihatob. Oh, sa barangay Ihatob. Yan. So, si Kevin, ayan, kasama namin sa Marinduque News. Ang lubos na napinsala talaga mga saging. Eto na naman kita.
Niyog, mga
Labag. Baka humina na yung signal natin. Umantabay po kayo dito ha, dahil hanggat meron po kitang internet signal ay bigay ho natin yan sa inyo. Magandang hapon po sa inyong lahat sa Barangay Malibago. Abangan nyo po kami dyan. Ay, ito kina Tita Lori, nagkasira ang balar.
Ay, oh, wasak oh.
Affected, oh, ay, naggawas ako.
Basak.
Hala, nabasag! Hala! Ay, grabe! Hala, nabasag! Kina Tita, yung balar! Naku! Grabe! Ay, Tita Lori, how sad naman! Naku, nabasag! Grabe yung effect nito kina Tita Lori. Grabe, kakalungkot naman. Grabe. Tita Lori, how sad naman. Nagbat gani. Naku, Ate Lori. Naku, kakalungkot naman. Ang lakas dito. Nasira, oh. Sino Ate Lori?
Oh my God, alika na, punta natin sa ate.
Papunta muna kami kina Ate Lori, ha.
Ano? Ang hirap naman natin.
Naku. Para nandito si... Naku, grabe naman yung effect nito kina Ate Lori. Nakakatakot. Sige, sige, sige. Nawalan tayo ng signal. Teka. Bye.